Hi guys! So for today's video, samahan niyo po kami dahil today is a very special day because our two batutas na Chihuahua ay natagpuan na po nila ang kanilang forever home or forever home kung tawagin natin mga fur parents. So, okay, so yun na nga, malayo-layo ang aming biyahe from Nueva Ecija to Pangasinan. So it will take 3 to 4 hours, I guess, or 2 to 3. Pinakamahaba na siguro yung 3 hours. So it's a long travel dahil we are going to Pangasinan. So mga 3 hours po yung biyahe doon. Less than 3 hours pag nag-TPLEX. Kaya samahan niyo po kami as we go along the way papunta po ng Pangasinan. Bye-bye! See you later! So ayan guys, bago kami umalis, kailangan malinis na at nakakain na ang aking mga alaga to make sure na sila ay safe at in good condition bago kami umalis. So mahirap na talaga yung iwanan mong hindi malinis at hindi sila komportable. Ayan, with water na rin to make sure na anytime nilang uminom, may maiinom sila. Alis muna si Mami, ah. Okay? Behave kayo, ah. Huwag kayo mag-aaway-away, ha? Na? Babalik agad si Mami, okay? Behave lang kayo dyan, ha? Huwag kayo mag-aaway-away, ha? Okay. Babalik agad si Mami. So, ayan, dito namin sila ilalagay mamaya. And together, itong basahan kasi na to, dito sila madalas magwiwi and magpupo. Kaya isasama ko to dito sa crate nila. And kasama na rin siguro dun sa pagbibigyan sa owner. Para nang sa ganon, hindi sila masyadong ma-stress. Maamoy din nila yung amoy nila, ng wiwi nila dito sa rug na to. Maaga ko rin pinakain ng mga batuta para at least may lamang konti ang kanilang tiyan bago kami mag-travel para hindi rin sila mag-hypoglycemia. And ayan, nagluto rin ako ng aming easy prep na lunch kasi nga alanganing oras na. Ayan lang ang pinakamabilis na lutuin, kaya yan na yung niluto ko. At least madaling gawin. Okay, ito yung aking baon for the puppies. Yung water, this is for me. Ito naman, nagdala na rin ako ng konting water in case kailanganin ng puppy if gusto nilang uminom. Pero dapat as much as possible, wag silang iinom para hindi sila magsuka. And then, ito naman, pa-freebies ko kay bagong fur parent nila. Pagdating nila sa house, may kainin sila. Kasi minsan nilalagyan ko nga yung dog food nila ng ganito. And then, yung bowl. And then, itong Pet Nutri Drops, babaunin ko rin to kasi pang boost to ng energy. So, pwedeng ipahid lang to sa gums nila para hindi sila manghina ba, ganon, sa travel.
And most importantly, itong kanilang vet card because hahanapin to ng bagong fur parent and also ng vet nila for reference. So, kailangan talaga dala-dala ito. Go babies! It's time na magpaalam na kayo sa isa't isa. Bye-bye to mommy. Bye-bye to mommy Chantel. Bye-bye baby. Bye-bye mommy daw. Bye-bye mommy. Bye-bye mommy Chantel. Bye-bye mga kapatid. Ayan po mga kapatid niya. Bye-bye. So ito talaga guys ang saddest part kapag ka ang puppies ay i-out na talaga. Kamusta kayo dyan guys? Nice. At ito na nga guys, nasa biyahe na kami. Ayan, kung makikita nyo, kasama ko ang aking tatay at aking pamangkin. Gusto nilang gumala kaya sumama. At okay na okay naman ang mga puppies, so far so good. Ang fur mama mukhang haggard, pero carry lang.
Buhay ni yan, oh.
Ayan, kainitan ng biyahe namin talaga, no? So umalis kami ng bahay ng 12, almost 12 noon. Kaya naman mainit talaga ang biyahe. Kung mapapansin nyo, ayan, napakatirik ng araw. Pero okay naman dahil naki-aircon naman kami. Ayan, siguro mahaba-haba pa yung bibiyahihin namin. So, ayan, pasok tayo ng Balong. Ayan, papasok na kami ng Cuyapo guys. Ito yung last exit namin. Boundary ito ng Nueva Ecija and Rosales, Pangasinan. Look at the beautiful view. Yan daw ang tinatawag na Susong Dalaga. Inside Nueva Ecija pa rin.
Lugar niyo.
Ayan, palabas na tayo ng Nueva Ecija at finally, pupunta na tayo ng Pangasinan.
Pagluro din ako dyan. Ano yan? Ay, namasumag.
So finally, we're here sa meeting place kung saan sinabi ng fur parent na kami ay mag-meet. Ayan, dyan sa may Adesa daw.
Finally, ayan na po si bagong fur parent. Nakita na kami. Ang ingay ng kanilang generator, dumating kami kaba brown out lang daw, so maingay. So far, so good naman ang mga puppies. Hindi sila nagsuka, hindi sila nahilo. At very comfortable sila sa kanila naging biyahe. And ayan, binibigyan ko ng instructions si bagong fur parent sa regarding sa pagbavaccine kasi kailangan 1 week muna nakastay sa kanilang bahay ang mga puppies, hintay niya maka-adapt dun sa bagong environment before niya dalhin sa bago niyang vet. May schedule naman ng mga puppies sa nakalagay sa vet card, kaya susundan na lang yon. Ayan na nga, kinuha na niya ang two puppies, male and female yan eh. So isinama ko na rin talaga ang basahan dahil dan sila naging komportable sa pagbibiyahe namin. So pag nasa bahay, maamoy-amoy pa rin nila yung kanilang rug, kaya hindi masyadong mahihirapan. Which is good naman talaga, kailangan meron silang naaamoy na something doon sa dati nilang bahay bago sila ilipat sa ibang bahay para at least mas madali yung kanilang pag-a-adapt sa bago nilang environment. So ayun na nga, happy na si Fur Mom. At kami nagpaalaman na, binigyan ko rin siya ng dog food. So ayan guys, pabalik na kami ng Nueva Ecija. Ayan, nadaanan namin ang Villasis. So ayan, papasok na kami ng yung tulay nilang mahaba.
Ay, dire-diretso ka rin ano.
Ayan. At kami muna ay magmimerienda kasi nga sobrang nagutom talaga kami.
Ayan, huminto muna tayo kay McDo at tayo magmerienda. <laughs>
Sarap yarn. So ayan na ang sunset guys, pauwi na kami. Thank you for watching. Please subscribe.